Yan yung mga labahan ko. At bubuhatin ko na rin. Dami. Tapos ibababa ko sa hagdanan. Dahan-dahan. Hindi makita yung harapan. Dahan-dahan. Ayan. Nakababa natin ng building. Papunta na tayo sa sasakyan natin. Hirap na hirap akong tingnan yung harapan ko sa dami ng bitbit ko. Ayan. Ipapasok na natin. Tapos, magpapalit din ng sapatos kasi malamig yung panahon. Nakasilipin lang kanina. Yan. Paandarin ko na yung sasakyan para uminit. Tapos, dahan-dahan tayong atras. Road trip brum brum na. Brum brum. Naghahanap kami ng laundry. Kaya kaliwat kanan yung silip ko. Tapos, parang may nakita ako. Pero wala pala. Tuloy-tuloy lang sa paghahanap ng mapaglabhan. Hindi kasi pwede sa washing machine namin, maliit lang yung washing machine namin. Ayan mga friends, road trip brum brum tayo.
Labas yung araw pero malamig po yan mga friends. Yan, liko na tayo. Malapit na tayo sa ating destination. Ayan, konting kembot na lang mga friends. Road trip, brom brom, brom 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 brom. So ayan na. Narating na namin yung laundry. Maghanap lang kami ng pagpapare. Ayan mga friends, nandito na kami sa laundry. Ayan yung mga washing machine. Ayan. Tapos ilalabas natin yung ating mga bit-bit na labahan. Ay, hindi pa pala. Ayan, papunta tayo sa sasakyan natin. At kukunin natin yung ating mga labahan. Ayan na. Kinukuha ko na yung labahan namin. Sus, pag sa dami. Nakatupi lang yan mga friends, kaya hindi ako nahirapan. Hindi pa nahirapan sa lagay na yan ha. Hindi ko na makita yung harapan. Ayan mga friends. At isa-isahin nating ipasok sa washing machine at uh, hatiin natin kasi nga dalawang salang po yan. Hindi pwedeng pagsamahin lahat kasi may iba-ibang kulay. May light, may dark. Ayan. At siyempre, magpapa, magpapapalit tayo ng barya. Kasi barya lang yung pwede dun sa washing machine. Sa halagang manon, meron, meron tayong nakuhang twenty tigpa five hundred. Kasi five hundred lang yung tinatanggap dun sa washing machine.
Ayan na. Ipapasok ko na yung mga labahan sa, yan po yung kortina. Kortina na kulay ivory na may design. Tapos, siyempre yung kumot na light gray. Yan, magkakasama po yan. Tapos, yung sapin sa sofa. At isasara na natin. Ihuhulog natin yung ating barya sa halagang four thousand five hundred. Ah, siyam na, siyam na tigpa five hundred ang pwede po dyan. Hindi pa kabisado, kaya nangangapa. Ayan, na, na, hinahanap yung mga <laughs> pinipindot. Ayan. Ginawa kong keyboard. Ayan, ihulog natin yung barya natin. Parang kinain yata. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, onse. Ah, kaya pala naging onse na dapat siyam lang kasi nagdagdag ako ng minuto para uh, humaba pa yung paglalaba niya. Kaya naging onse. Tapos sa kabila, yan, isasarang natin yung ating sapin sa kama. Tapos, hindi na pinakita yung sapin sa upuan at iba pang mga ano, hindi na pinakita ng ating magaling na videographer. At yan, maghulog din ng ating bayad para bumiyahe na. Yan ang saktong siyam na tigpa five hundred sa halagang four thousand five hundred. Ayun yung kabila, nagpapasok na siya ng tubig. Dahan-dahan na nagpapasok yan habang umiikot.
May naiwan pang carpet, maliit, pero uh, di na namin sinama kasi nga maraming himulmul. Baka kumapit sa kumot tapos sa, sa kurtina. Kaya binukod na lang namin. Saka nag-iisa na lang naman siya. Napag-isipan namin na iuwi na lang sa bahay at doon sa bahay i ipasok sa washing machine malabhan dahil nag-iisa lang naman siya. Ayan, bit-bit-bit ko na yung ano, yung carpet na maliit na dadalhin namin sa bahay.